Nasa kabilang side ako, kaya yung kanyang ano, kanyang view ay pabaliktad. Oh, doon yung bahay sa likod ng mangga. Naku, dapat itong nandito, Lolo, ano? Yung binutasan natin dyan na tapunan ng basura. Dapat matabunan yan. Banda riyan, malalaki na yung mga kalabas. Ayan, oh. Diyan ang magandang ano eh. Magandang portion ng lupa. Oh, ito ang katuray. Pag namulaklak naman tong katuray ay napakarami. Hindi napapakinabangan noon kasi walang kumukuha. Pero ewan ko kung may kumukuha dito nung wala kami. Si Jane lang pag nagbabakasyon. Masdan mo ang katuray, sabong na tay si Magaysay. Ilocano yun, Lolo. Saan dumadaan yung mga ano dito? Mga kambing, nakakapasok sila. Ay, natakpan mo na. Natakpan mo na, Lolo. Wala na silang daanan? Ang galing nilang umimbento ng daanan eh. Ang lawak ng kanilang bakod. Kayang-kaya na nilang lumaktaw dito. Oh. Kasi ang baba na ng bakod, wala nang net. Palagay mo, Lolo, lagyan pa natin ng net to. Hanggang doon, oh. Maglalagay pa tayo ng net. Sige, mangitlog kayo. Nag-aasawahan na sila eh. Pag nakaitlog na kayo, naku, ang dami ng itlog na nakakalat dyan. Okay lang kung dito kayo mangitlog sa loob ng ano, kulungan. Huwag lang doon sa mga damuhan. Nakakatuwang tingnan ano. Dahil may bunga na yung pag-aalaga. Hindi makalabas yung isang dekalbo. <laughs> Dapat lagyan, ano, Lolo, butasan mo nga dito, pati yung mga pato, lumabas dito.
Mga balik ko.
Saan doon? Yan, padaanin mo muna yung isang dekalb. No, halika na. Daan na dito. Gusto rin niyang makaranas ng ano eh. Pagtuka-tuka ng mga halaman, mga damo. Mali, mali. Yan, tama. Yan, suot na. Mm. Mali. Yan, yan. Dali. Suot na dyan. Yan. Ayun. O, di ba? Yan ang mga kapatid mo.
Ay, tumakbo. Ano ibig sabihin ng pagtakbo mo? Lalaki yata. Ah, babae. Puro babae yata yun, Lolo. Apat na babae yung dekalb. Yung nalunod, lalaki. Iba-iba yung paa nila, oh. Itim. May puti. Hmm, dalawa, lumabas na. Kasi kayang-kaya nilang lumusot. Balik kayo dito, ha. Paghapon na, dito kayo mag, ano, dumapo o matulog sa loob. Once mo na lang sila pakainin. Dahil marami naman sila nakakain dyan sa labas. Pag talaga nakakulong sila, two times a day. Organic naman sila kasi hindi naman binibigyan ng feeds. Ang binibigyan, ang binibigyan lang ng feeds ay yung mga sisiw. Dahil hindi pa namin pinapalabas yon. Delikado sa uwak, delikado sa pusa. Kaya yun lang ang nagpi-feeds. Binibilan namin ng feeds. Ito, palay, darak, mais, kung may mais, pagpag, <laughs> ah, pagpag, ah. Ano ba sa, ano ba sa Tagalog ng pagpag, Lolo? Sa English, rice germ? Ay, mapino yung rice germ eh. Ay, pwede na to pag ano, oh. Oh, dito ko na magsilong, oh. Magpapahangin. Pwede na dito, oh. Pag matibay lang yan, pwede nang maglagay ng duyan. O mag, ano, magtusok tayo ng ano dito. Tawag niyan, yung malaking kawayan para maging poste. Tapos yung duyan nandyan sa ilalim. O, di ba? Sa ilalim ng nara. Nagpapahinga si Amma. Nako, imbis na may shortcut, dito na ako dadaan. Iikot pa ako. Oh, mga pato. Ang lalaki na ninyo. Malapit na kayo mag-asawahan dyan. At mangitlog na rin. Salamat sa mga itlog ninyo. Ito rin, mga manok, yung mga itlog nila. Nauulam na namin. Wala kaming ulam, itlog. Mabuti lang may itlog. Babay na. Dito ako dadaan sa mababang part ng ano. Ay, saan na ba yung aking ano? Itak.
Dito na kayo. Sige. Bye-bye for now. Ay, sus. Wala akong. Hmm. Ang baho naman. Parang tae ng manok yata yung ano. Sumagi sa tae ng manok. Sige, bye-bye na po.